Mabuhay. Welcome po sa Phone Money Tutorial kung paano pag load ng cellphone sa Pilipinas. Pumunta po kayo sa website na www.phonemoney.com at piliin ang Philippines. Ipasok ang numero kasama ang country code na 0063 at pindutin ang Charge Now. Titingnan ng website kung valid ang mga numero. Kung ito ay valid, itidirekta kayo ng website sa pahina kung saan makakapili kayo ng nice new amounts. Matapos makapili ay automatic kayong magpupunta sa Payment Option page. Dito, mapipili ninyo ang mga paraan ng pagbabayad. Maaaring magbayad sa pamamagitan ng PaySafe card, direct banking, or credit card. I-click ang I accept the terms and conditions box at pindutin ang checkout. Kung ito ay gagamitin ninyo sa unang pagkakataon, maaari kayong kumonekta dito gamit ang inyong Facebook account upang makakuha ng 2 euro discount. Kung kayo ay mayroong coupon code, maaari nyo itong gamitin dito at pindutin ang validate button at makakanagap kayo ng instant discount. Kung pinili ninyo ang pagbabayad gamit ang credit card, ididirekta kayo ng pahina kung saan ipapasok nyo ang detalye ng inyong credit card up pang inyong credit card number, pangalan, expiry date, at ang inyong security code. I-click ang Pay button at ang inyong load ay matatanggap na. Maraming salamat po.